View mula dito sa tahanan ng tirahan o bahay ng aking nanay. Yung bahay ng aking nanay. So, dahil sila sila ng <laughs> bahay na luma na. Ayan. So, ito yung view niya. Pag dito sa bahay niya, tanaw. Ito yun yung view niya. Tapos yan, mga ano yan. Tawag dito, mga paligid niya yan. Puro mga bayabas, guyaba, ah, guava. Mm. Yan yun yung paligid niya. Yan, may mga puno ng saging. Na, na, na mo na siyang view sa kandiya asong na akong mama. Nga napag siya kanang kuan. Mga na siya mana diri sa mas sa Masbate. O di o sa di hanger. <laughs> Ay nana diri sa sa kanang kuan sa probinsya. Eh, ang mga damit na bagong laba, dyan lang ipatuyo dyan sa mga halaman. Yan, walang aksaya ng walang aksaya ng ano, hanger. Ito, mga tanim ni mama, oh. Yun. Kaya siya lagi nagkakasakit kasi magagarden siya eh. Ayun, oh, manok ni mama. Yan, native yan. Hmm. Anang, ang manok sa mama na. Manay, trabaho sa akong mama ba? Mo sige siya kanang kuan kay ayaw man siya way trabaho niya. Ang ako mama, nag-garden garden jud siya niya. Diri oh, sa diyan daghan kay siya saluyot, mga bibi saluyot. Nga way dili niyan to nito nitubo ra na siya niya. Kasi mga tanom, sili. Yan, yan yung mga tanim niya. Yan, mga tanim niya. Yan, mga sili, alugbati, yan yung tanim ng nanay ko. Tapos meron pa dito. Yan, mga malunggay niya. Yan, yan, sili yan eh. Yan, ang palayan niya. Yan, yung sili niya, tanim niya. Mga halaman, yan, mga talong. Yan, yan. Ayan o, sili niya, may bunga. Tapos, yan yung trabaho ng nanay ko. Nagtatanim siya ng ganyan. Tapos, eto, yung ano niya, nagtanim siya ng upo. Hindi ko yan mahingi kasi, oh, kaka ano lang, Kakabunga lang niya. Tapos meron na naman ng panibagong bunga. Ayan oh. Yung bulaklak na yan. Oh. Yan. Meron siyang kalabasa. Wala. Ayan. Bahay ng pamangkin ko. Tapos yung mga niyugan na papa ko. Yun yun ang mangga. Ay yung ano dito view. Yan. Tapos yun, bahay. Ang tatay ko, yan. Nanay ko, yan. Tapos ganun. May mga saluyot to. Tapos papakita ko sa inyo yung sibuyas ng mama ko. Yan, tanim ng sibuyas. Yan, nagkatay kami ng, naglitsyon kami ng baboy. Sibuyas yan, di na bili-bili. Yan. Tapos ang gaganda ng halaman niya. O, di ba? Ang halaman lang talaga. Ang ganda ng halaman niya. Yung mga ayan, o. Gumamela. Yan, ang ganda ng bulaklak ng gumamela ng nanay ko. Yan naman, variegated. Oh. Yan, yung mga gabi-gabi niya. Mga halaman niya. Mga halaman din. Maano din ang nanay ko sa halaman. Yan, mga variegated na gabi. Yan, snake plant. Yan. Tapos yung mga santan. Ganda talaga ng santan. Bahay na, bahay. Nanay ko, bahay ng nanay ko. Yan. Ayan, bahay ng nanay ko. Yan. Yan, ito yung pinakaganda talaga. Ako talaga nito nagtatanim nung bata pa ako. Kaya naku, kailan kaya ako magkaroon ng ganitong halaman sa bahay, ng ganito kagandang halaman. Tapos ito, nanay ko yan, nag, ano, nag-invest yan, nagtanim ng ganyan. Nito, hirap ako. Tapos yan. Yan, yung halaman ng nanay ko. Yun, mga ano, mga santan. Tapos ito, tapos dito may sili. Maganda talaga sa probinsya. Nakakamiss. Tapos ito naman, ito mga ano yan, tanim ko yan nung bata pa ako. Then yan, mga santan, gumamela ulit. Yan. Yan, mga gumamela. Ito daw, sabi ni mama, pag nag, uh, pag nag-ano ka doon ng dugo, nagdura ng dugo, ito daw yung ano mo, gamot. Uh, lagain mo daw. Yan, yan yun, ang ganda. Talagang maganda yung santan, namumulaklak siya. Yung mga gabi-gabi na pink. Yan, yan yun. Tapos yan, yung saging, yan. Tapos yan, yung orchids ko, yung orchids ko, nabuhay talaga, inalagaan ko. Yan, ito na lang orchids ang natira. Yan. Yan na lang orchids natira. Yan. Yan, oh. Buti na lang, thank you Lord, kasi, you know, fresh na fresh yung ano, inilagaan ni mama yung mga tanim ko. Oh, ayan, oh, may bulaklak siya. Oh. Yan, maraming ano, niyugan dito si papa ko. Yan, mga niyog, yan. Mga niyog.
Hmm. Ganyan. Tapos marami pa din ang bahay, yan, no? Yan. Mga tanim ng bahay. Tapos yun, mga halaman. Yan. Mga, tapos, dito sa amin, tapos, ayun, ang ganda ng mga bulaklak ng mga halaman ng nanay ko. Dito sa amin, ayun, nagtanim din ng nanay ko ng talbos. Talbos ng kamote, pampadagdag ng dugo. Ayan. Yung mga ano ng nanay ko. Nanay ko, may alaga siya ng baboy. Ayan. Pa, ano niya, padamihin niya. Maaksaya din siya, maano. Maano din siya sa pagkain. Ayan. Yan yung alaga ng mama ko. Tapos, um, huwag mo akong kagatin. Yan yung alaga ng nanay ko. Yan. Tas yun, mga niyog ng tatay ko. Yan, niyog yan ng tatay ko. Wala doon. Yan. Napakagandang pagmasdan itong mga niyog ng tatay ko. Ngayon, makikita nyo dyan. Yan, mga ano, mga nakahilera dyan mga kahoy, mga paklang ng niyog. Yan yung ginagatong nila. Dito kasi hindi maano, di uso yung shelen. Yan. So, yung ginagawa ng nanay ko. So, dito, yung bakanting lupa na yan, dati, yung nanay tatay ko, hindi pa sila mga, mga matatandaan. Bata pa noon, kasama ako noon. Dito, ano yan, puro mais yan. Mga mais, kamuting kahoy, kamuti baging. So ngayon, dahil hindi na makatrabaho ng nanay ko buhat mga matanda na, wala na rin nag-aalaga, yan. So, wala na, ganyan na lang. Yan, kasi wala na rin kalabaw. So, hindi na makakilos. So, ganyan lang, pinapa, ano na lang ng mga baka, pinapakain ng mga baka dyan, tinatali, mga ganun na lang. Tapos ito, daanan to. May sino pwedeng dumaan dyan. Ngayon, dito sa amin, walang problema sa tubig kasi na, nung maliit pa ako, nagpagawa talaga si mama ng sariling balon. Tapos, ito yung balon namin. So, itong balon na to, ang sinimentado, nilagyan, nilagyan lang ng hollow blocks sa, sa ano lang, sa babaw lang. Pero, dito sa, dito sa ilalim, hindi pa. Kasi, ayan, kaya gan, hindi pa siya malinaw yung tubig kasi nga, hindi pa siya ano eh, sementado. Lupa pa lang. Kaya, yung plano namin dito, yan, kapamangkin ko or mga kapatid ko, maging si mama din gusto niya, sisimentaduhin to para hindi dito, dito kami kukuha ng inuman. Mag, maglalagay na lang kami ng filter o kaya P V C na magkaroon kami ng direct doon. Mula dito sa ah, balon papunta sa kusina namin, magkaroon na ng gripo. So yun yung talagang kulang kasi yung parents ko talaga, hindi sila ganung ano kasi nga mga, mga edad na. So hindi kami hirap dito sa tubig. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, yun yung tubig. Pero malinaw siya, kaya lang syempre pag asahan mo, pag hindi pa siya simentado, ganyan pa, ma, ano pa, malupa. So ganyan maging hitsura niya, pero malinis yan, walang palaka. Ayan, ganyan lang, puro lang dahon ng mga damo. So yun yun. So hindi mahirap sa amin tubig dito, malapit lang. So kape, di kami dito umiinom kasi meron ka, bumibili kami ng mineral. Ayan. Di kami dito umiinom. Dito ang ginagawa namin, ah, ginagawa namin siyang panlaba, panghugas ng pinggan, banlawan ng malinis. Ah, yun yung ano namin. So dito kami pang ano ng mga halaman, mga pang ano ng baboy dito. So nung panahon ng ano Kwaresma, El Nino, talagang pag El Nino mahirap sa tubig dito, hindi siya naubusan, laging intact yan, madami yan parati. Binibless siya ni Lord. Nakakatuwa lang ng balon na to kasi ilang dekada na, ilang El Nino na, hindi talaga siya naubusan ng tubig. Yung kagandahan. Kaya yung mga kapitbahay, yan ma, yung mga kapitbahay ni Mama, yun yung bahay yan. Kapitbahay ni Mama ko yan. Tas doon din, kay Ubit, bahay ni Ubit yun doon. Yan. Yan yung kapitbahay niya. Medyo, medyo malayo konti. Kaya asahan mo, pag may mga ano, pag dalawa lang ng tatay ko, medyo malayo, ano. So, ganun kalayo yung kapitbahay. Kasi sa Manila, more on dikit-dikit yung bahay doon. Pero dito, medyo malayo. Parang, ewan ko, ilang, ano to, medyo malayo talaga distance sa kanila. Tapos yun, makikita, may mga ayun, no, baka. Pinapakainan na yun ng baka doon. So, ganun yung ano ng anong papa ko nan. All around yan, puro yan niyog. Ayan, yan, na bahay ng nanay ko. Yan, yun yung magiging view dito. Tapos dito ang balon. Yan. So, nakakamiss dito. Tapos yun, nakakatuwa dati na wala tong mga bunga ng saging. Pero ngayon, tigbunga ng saging. Ayun, ang bunga ng saging. Oh, ayan. Bunga ng saging yan, oh. Yan, bunga ng saging. Oh, yan. Nakakatuwa. So, ayan, dito, maraming luya to dito. Alam mo, luyang ano, pampaksiw. Ngayon wala na. Ganyan siya. Yan. Mga ano, tanim, puro, puro may mga niyog, maliliit. Kasi nga, hindi na masyadong naalagaan. Buhat nga, yung tatay ko, hindi na rin nagtutuba. Yan, kasi nga, matanda na rin talaga yung tatay ko. Yan, hindi na nila kaya.
So, siguro maliban na lang kung may mag magpupursige talaga siguro. Yan. So, ito, mangga na yan. Since bata pa ako, matagal nandyan na yan. Pero dapat noon, tatlo to. Dalawa na lang kasi ayun o, namatay yung isa. Yan. So, ito yung magiging view. Yan yun. So, itong daan, pag galing kami, kunya uwi kami galing Manila, dito kami dadaan. Dito kami dadaan, papunta sa bahay. Yan. Now, kung ang tanong nyo, paano naman kuryente dyan? Hirap pala dyan, walang kuryente. Parang ang layo nyo sa highway. So, ang kuryente namin, through solar. Ayun o, yung panel na yan, solar lang yan. May ano kami ilaw, bab, ah, sa labas, sa loob, tsaka sa kusina. Yan. Yan yung ano namin. So, yun yung magiging view niya. So, meron pa dun saging. Oh, nahin. May ano, meron. Maraming saging. Ano talaga kasi ngayon, tagbunga ng mga saging. Eh, syempre, hindi pa kami makapagdala. Buhat ano. Hindi, hindi pa magulang eh. Hindi pa siya, hindi pa siya magulang. Ayan. Ayan. Ayan, yung saging, hindi pa siya magulang. Ayan. Marami kami saging. Meron pa saba. Hindi pa siya magulang eh. O, ayan. So, wrong timing pag-uwi namin. Pero okay lang. At least, ah, hindi naman saging inuwi namin. Ang mahalaga is makasama ko yung mga kapatid ko, fellowship, to share the gospel. Yan, share ko yung mga pamangkin ko. So, it's, uh, it's processing, no? So, hindi naman lahat talaga or an, ano talaga to accept, uh, to share the gospel. Hindi naman lahat na tumatanggap sa Diyos. Share mo, talagang praying. Kaya yun, nakakatuwa lang dahil nakakasama namin yung parents namin. So yan, yung panel na yan, panahon pa niyo noon ni Gloria Macapagal Arroyo. Yan yun yung pan, yan pa rin yung panel na yan. Ang tagal na yan. Ilang years na until now, dyan pa rin siya. Sinimentado kasi ng nanay ko. Pero alam niyo ba, yung iba dyan, yung panel na yan, sira na. Pero ito, talagang hanggang ngayon, andyan pa rin siya. Talagang pakabuti ng Panginoon. Ilang years na, yung iba sira na. Pero sa amin, matibay, nandyan pa. Pero yung battery nun, wala na. Yung battery binigay. Bumili lang ako ng battery nung, nung hindi pa ako nag-asawa. Binilan ko yung nanay ko ng battery ng bago na pan-solar na halagang eight thousand ata yun. So, yun yung hanggang ngayon, yun yung nagbibigay ng supply ng init mula sa solar papunta sa battery. Kaya kami nagkaroon kami ilaw sa gabi para di siyang kuryente. Now, ang problema lang dito sa amin, wala kaming converter, wala kaming ano na pang-charge sa cellphone. Kaya kami, tulad ngayon, hindi ako masyadong nagpo-post dito pag nasa mas, dito kami sa Masbate o sa Kawayan dahil ah, may laging burn out.
Pero meron kami dito, meron kami dito pinapa-chargean, five pesos ang bayad. Generator. Pwede naman dito kung bibili ka ng generator. So yun yung ano, nagbibigay ng ano dito, ng tawag dito, ah, ilaw. So ito, ang mga trapal yan. Ayan, yung mga trapal na yan, nilagyan ng mama ko ng bato kasi yung papa ko kasi, ah, nag-ano siya, nag-aani ng palay, yung, yung ano niya, yung kanya, yung batawag niya, yung, yung pag, uh, pag-harvest niya ng palay, merong kanyang, sa Bisaya kasi bahin, ewan ko, yung meron siyang ano, gi, uh, basta anong tawag doon sa bahin niya, eh, kalaha, ah, nasa three-fourth na sako, mag-isang sako din na palay, eh, ibibilad sana ni mama. Kung may araw, kaso wala namang araw, oh, medyo madilim, oh, kaya hindi mabibilad ni mama kasi walang araw. So, ganun yun dito sa probinsya nung ako'y nandito pa hanggang ngayon, ah, ganun pa rin. Yeah. Actually, matagal to, marami dito nakatira noon. Pero ngayon, iilan na lang bahay dito na natira. Kasi yung iba, yung mga side ng tatay ko, nandun na sa barangay barrio. Sa itong bato namin, yung tatay ko na talaga dito na natili. Tsaka sibit, tsaka sila tigakgak, ah, sila na lang dyan nakatira. So yan ngayon, mga baby chicken, mga chicken na native, ayan. Ah, tingnan nyo. Yung mga manok namin, panay katay nga kami dito eh. Nung dumating mga kapatid ko, nung birthday ng nanay ko, nagkatay kami tatlong manok, isang baboy. So then, ganyan, bago siya kakatayin, ganyan muna yung baby chicken. Diba sa Manila, dyan sa Manila, ganyan no, binibenta pa ng limang peso. Pero dito, ang kagandahan, pag magkatay ka ng native na manok, ano siya, wala siyang taba. Yan, healthy siya. Yan, ayun oh. Mamaya kakatayin namin yan. Yan, mamaya kakatayin namin yan. Ayan oh, yung itim. Kakatayin namin yan mamaya. Para baunin sa Manila. Babalik na kami. Ayan. Mga ganyan. So, yun, ganda ng halaman ng nanay ko. Yun, ayan. Mga ano ng nanay ko. Ito ang nagdadala ko sa Masbate ng D C. Hindi man siya nabubuhay, namamatay lang. Nakailang dala na ako. Hmm. Diba? So, yun lang. Ito yung kusina ng nanay ko. Iba kasi sa probinsya ang kusina, nalalayo, hinihiwalay. Pero sa Manila, ang kusina sa loob ng bahay. So, yun yung style ng nanay ko din. Pero sabi ko ng nanay ko na pag nasira yan, wag na ulitin. Kasi ibahin natin yung kusina dapat nasa loob. Para hindi, di ba, hindi na pa, pag umuulan, hindi nababasa. Yun yung sabi ko nanay ko. So, yun lang. So, yun lang po yung aking video po dito sa, uh, dito sa nanay ko. So, thank you for watching everyone.